What's up mga kuys? Dahil nagki-crave kami sa ramen, bumalik nga pala kami ulit dito sa paborito naming kainan. At ito nga ay ang KIRAKUYA Ramen na matatagpuan dito sa 12 Pontiac Street, Fairview, Quezon City. Dito lang yan sa pwede nyong i-waze ang Dad Space, sa tapat lang yan ng Alex II. Maganda nga dito mga kuys kasi meron na silang second floor. So madami na silang ma-accommodate pag gusto nyong kumain dito. So ito yung place nila sa baba at meron din sila sa taas. So nakakatuwa dito kasi yung mga food na in-order nyo is talagang makikita nyo na niluluto nila sa harap nyo yan. And then yung mga staff dito sobrang babait at nakakatuwa kasi dahil lagi kami kumakain dito, so nakilala kami nung isa sa staff nila yung nagluluto kanina or naghihiwa ng sushi. So binigyan kami ng complimentary food yun. Maraming maraming salamat sa iyo kuya. Sobrang na-appreciate ko yan at nakilala mo ako. So eto nga pala yung menu nila mga kuys. I-post nyo na lang para makita nyo yung mga prices nila. So eto nga pala yung mga in-order namin. Ito yung KIRAKUYA special nila. Sobrang favorite namin to mga kuys. Napakasarap niyan. And then wala siyang kanin. And then ito yung pork and chicken gyoza. Tapos ayan yung cheese sticks na binigay nila sa amin. And then syempre yung in-order ko na ramen, ito yung Tonkatsu curry ramen. Sobrang sarap niyan kasi ang thick, may peanut sauce yung gamit nila. So ito na yung ramen ko. Kita nyo naman sobrang dami ko nilagay na chili at saka yung chili oil kasi mahilig talaga ako sa maanghang. Ayan, kitang-kita nyo sobrang thick nung sabaw nila. Napakasarap niyan. Tas ang laki pa ng servings nila mga kuys. Tapos ang nakakatuwa dito, pag gusto nyo uminom, ayan, merong gripo sa harap nyo. Diyan lang kayo kukuha ng tubig. Tapos okay na, pwede na kayong uminom. Tara, subukan natin tong KIRAKUYA special nila. Ayan, mahilig talaga ako sa wasabi kaya kita nyo kung gaano kadami yung nilalagay ko pag kumakain ako ng mga ganitong pagkain. Tara, samahan nyo akong kumain mga kuys. Ayan, kita nyo yung bowl nila kung gaano kalaki. Ganyan yung servings nila. Tapos ang kagandahan dito, mura lang yung mga prices ng food nila. Yung ramen nila nasa 360 to 480 or 90 yata. Ayan, ito yung cheese stick, napakasarap niyang binigay nilang complimentary food sa amin. Thank you, thank you talaga kuya at nakilala mo ako. Tapos ayan, itry natin tong chicken gyoza.
Ang sarap niyan, tapos ididip mo sa may soy sauce tapos may wasabi. Kita nyo naman sobrang meaty. Sobra ko talaga na-enjoy yung pagkain dito. Kahit nagda-diet ako, pag nandito ako, wala munang diet-diet. Kasi pag natikman nyo yung food nila mga kuys, siguradong mapapadami yung kain nyo. Ayan, higop muna tayo ng sabaw dahil yan talaga yung kinrave namin dito. Umorder nga din pala kami dito ng gyudon. Hindi ko na lang na-videohan kasi talagang sa sobrang gutom eh binakbakan na nila. So ano pa hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito, meron na rin pala silang branch sa Makati. Kaya kung malapit kayo sa Makati, pwede nyong itry itong KIRAKUYA Ramen. Talagang recommended ko to sa inyo. Ayun lang, maraming maraming salamat.